Mga kalito. Nako diri karon sa Astorga, Santa Cruz. Oh, nako diri Astorga, Santa Cruz niya. Oh, ang atong requirements kailangan naka-subscribe ka sa atong YouTube channel niya, naka-like and share. So nako diri. Oh, tanawa location no. Oh. Astorga, Santa Cruz. Oh. Oh. Dali na mo, kuhaan na ni. Sa pa inyong gihulat. Hmm. Kuhaan na ninyo mga kalito. Basta kay ang requirements ha, tanaw na kong cellphone, kailangan naka-subscribe ka, nya naka-like and share sa atong YouTube channel, ang atong YouTube channel Lito Balbastro. Oh. Sige na, dasmagi na. Oh, sa pay gihulat, naara diri ko. Mao ni siya. Oh, Astorga, Santa Cruz. Oh. Dali na mo. Kuhaan na ni ninyo. Oh. Naraw gibutan ako sa motor oh. Na. Akong gipatong. Kuhaan na ninyo kay Davao na ko, uli na ko, last drop na nako ni. Uli na ko Davao, diretso na ko kay ikapoy na ko. Ha? Kay giingnan ta mo daan gahapon pa ko sige himangno nga sa YouTube mo pagatang pero wala mo kay namo sa Facebook, wala ko'y mahimo. So uli ko balik. Oh, daghang salamat.